Yes, what's up mga Lodi, si Biradams ito. For this video ay tuturo ko sa inyo kung paano alisin yung mga policy issues natin o monetization issue sa mga Facebook or Facebook page natin. Heto, nagkaroon ba kayo ng tulad nito mga Lods? Ay kung oo, walang problema yan mga Lodi, ituturo ko sa inyo kung paano i-clear lahat yan. So bago tayo mag-start, shoutout muna kay Marvin Miranda Santos. So eto na, let's watch this.
So ang unang gagawin natin mga Lodi ay punta muna tayo sa ating F B or F B page para tingnan yung mga policy issues natin. Ayan, pumunta tayo sa Help and Support. At pagkatapos ay pumunta tayo sa Support Inbox. Ayan, i-click natin ang Support Inbox natin para makita natin ang mga policy issues natin. Ayan. Ito na yung mga <laughs> ano ko, policy issues ko. Ayan mga Lodi. Ayan, so ayan, i-click natin at makikita natin ang ating mga issues, mga monetization policy issues natin. Ayan, nagkaroon ako ng tatlo at meron akong isang video. Yung isang video ko dyan sa ilalim ay na-dispute na yan, bali okay na yan. So ang kailangan na lang i-clear yung ano, yung tatlong ano, uh, monetization policy ko. Ayan. So back tayo mga Lodi, pumunta tayo sa ating uh, Google, mag-login tayo at i-type natin ang i-type natin ang M Basic Facebook. So ayan, nakalitaw na siya mga Lodi. Kung nakalitaw na siya ay pwede na natin i-click. Ayan, M Basic Facebook. I-click natin yan mga Lodi, M Basic Facebook. Ayan, click-click lang. At pagkatapos, pag nakita na ninyong ganyan ang lumantad ang makikita, scroll down lang ninyo at hanapin ang hanapin ang uh, hanapin natin ang help. Help. Ayan, ang help. I-click natin ang help. Ayan. At pagkatapos ay pumunta tayo sa support inbox. Ulit, support inbox. I-click natin ang support inbox. Ayan. At ayan na mga Lodi, nakita na natin yung ano, yung uh, mga policies issue natin, yung nakita natin kanina. Ayan, meron akong tatlong policies issue. Ayan. <laughs> So ang gawin natin ay i-click natin ang ang see full message. Ayan. At pagkatapos ang delete. Click natin ang delete. Ayan. At delete message.
So, ayan, nawala na. <laughs> So, ayan, uh, Lodi, nawala na. Back na tayo. At ganun na rin ang gagawin natin. Paulit-ulit lang. Ayan. Delete message. Ayan mga Lodi. So, back ulit tayo. Delete message. Ayan. Delete message. Back to support inbox tayo para makita natin. Ayan, nawala na sila. Nawala na yung mga policy issues natin. So, back tayo sa ating Facebook, sa ating uh, support inbox para makita kung talagang nawala na. Reports about others o your alert, click lang. Click lang, ayan. Yes, nawala na ang ating mga policy issues natin. Ayan. <laughs> Good job, ayan.
Maraming maraming salamat mga Lodi. Sana naman meron kayong natutunan sa video ito. Yung hindi pa nakakapag-subscribe sa aking channel, do subscribe, Biradam Arsiaga, para naman lagi kayong updated sa aking mga ina-upload. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.